Hello guys! Good morning everyone! So for today's video ay kakain naman kami dito sa I Love It Sangyupsal. So treat ko sa aking three sons kasi medyo na busy tayo nung nakaraang araw. So syempre kasama ko din yung aking pamangkin at ang aking sister-in-law. So pig-treat ko sila dito guys sa I Love It Sangyupsal. Ayan. Kasi medyo matagal-tagal na naman silang hindi nagkasama ng kaniyang pinsan. Ayan. Kay Elijah Faith, ayan, at sa aking sister-in-law na si Joanne, ayan. So, naisipan kong i-treat sila dito guys kasi sa halagang 199 each, unlimited na yung pork nila dito na iihawin. Saka marami silang mga side dish na pagkain na mapagpipilian nyo. So, napakasarap ng paka-marinate nila sa pork nila kaya dito ko sila dinala para matikman din nila. So na nga guys, so medyo nabisi tayo na nakaraang araw nga kasi nga puro kami trabaho, so hindi ako makapagluto-luto. At ayan na nga, at ito lang yung time din namin na magkasama-sama kami na kami lahat at syempre yung aking three son para happy naman at busy na naman sa school, kaya ayan. So sinamantala ko na na magkasama-sama kami. Marami pa pala ako guys, pamangkin at mga kapatid, kaya lang busy pa, kaya kami lang muna. So ayan na nga guys, so galit-galit muna kami dyan kasi busy kumain. So ayan na nga, at hindi ka basta makakakain kaagad, kailangan mo pang magluto nung iyong kakainin dito. So napakaganda rin guys ng lugar nila dito kasi presko, hindi siya ganun kainit, kaya masarap din kumain dito. So ayan, nag-order din ako dyan guys ng dalawang soju, ayan. Umiinom sila habang kumakain, pero dalawa lang naman. So para hindi baka malasing eh, charot. So ayan na nga guys, so ayan, busy si Ma'am Shinyo kaluluto, pati dito ako <laughs> nagluluto, char. Pero okay lang naman. Pero guys, try nyo din kumain dito yung mga taga Naga City. Ayan, shoutout sa mga friends ko na laging nanonood ng aking video. So try nyong dalhin dito yung mga family nyo. Tiyak na mag-e-enjoy kayo ng pagkain dito. At the same time, makakapag-bonding kayo ng family nyo. So ayan na nga guys. So ano pang hinihintay nyo? So pumunta na kayo dito guys. Sama nyo yung family nyo or friends nyo para makapag-bonding kayo ng ganito. At talagang worth it naman guys. So, sa halagang 199 pesos, unlimited na yung pork nila. At syempre sobrang sarap ng pork nila dito. At para marami, at katulad ng sinabi ko kanina, marami kayong pagpipilian na side dish. Saka at the same time, marami din silang, may prutas din silang pigsiserve dito. Like may banana, pinya, Minsan may pakwan, ayan, kung ano-ano guys. So ayun na nga guys, gusto ko pala magpasalamat sa ating mga new followers at sa walang sawa pong nagsusuporta sa Momshie and Three Sons, sa nagla-like, comment, at lalong-lalo na sa nagsishare po ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and sa aking mga friends. Ayan, yung mga walang sawang nagsusuporta. Ayan, thank you so much guys. At ayan na nga guys, so December 4 na guys. So ilang tulog na lang ay Pasko na at yan na naman yung ating pinakahihintay. Siyempre pag Pasko talagang sobrang sarap ng feelings. Ayan, shout out dun sa aking mga friends na lagi nagsishare ng aking video at sa aking family na nandyan. Ayan, sa aking kapatid na nasa Amerika. Ayan, shout out kay Tintin at sa aking kapatid na nasa Saudi, si Leo. Ayan, miss ko na kayong dalawa. So, yun lang guys. Ito lang yung aking video today. Sana po ay nag-enjoy kayo ng aking video. Sa hindi pa po naka-follow sa aming page, pa-follow na lang po. Ayan. Thank you so much. See our next video again. Hopefully, makaluto na ako bukas. So guys, happy weekend guys. And happy Sunday everyone. Ayan. Sa mga aalis po sa kanilang bahay, ayan, ingat-ingat po kayo at medyo maulan-ulan pa rin. So guys, thank you. See our next video again. Thank you for watching. Ciao! Babu! By the way guys, sa mga magtatanong nga po pala kung saan ang lugar, kung saan tong I Love It Samgyupsal, dito lang po yan sa may Naga City Subdivision, bago po dumating sa SM Naga City. Ayan, malapit lang po yan dyan. So, yan lang yung aking video ulit guys. So, thank you. Please share my video. Ayan, napakaganda din guys ng lugar nila dito. Ayan, makikita nyo dyan sa aking video. Super cool. Oh, chill, chillax lang tayo dito. Bye! Ciao!